Kinatay na, kabago-bago kuya. <laughs> Yung bagong bili namin, kinatay na siya. So, welcome to my channel, Lakbay Marino YouTube channel. So, ngayon nga mga idol, you know, yung nakaraan nagbibideo ako dahil mayroon kaming biniling isang unit na washing machine na front load sa Samsung. Kaso, hindi namin alam kasi display siya. So, napakalaking advantage guys no, na huwag tayong kukuha ng mga appliances na naka-display. Mas maganda yung stock talaga kasi napaka-secure. So, yun, hindi namin alam na mayroon palang sira sa loob na binili namin dahil nagmamadali din kami. So binili namin siya ng ganong halaga. So Samsung front load 7 kilograms. So ang nakagandahan siya guys na dahil bago namin siya binili, bago namin siyang ginamit, trinay namin yung functions niya, yung program niya. So mayroon talagang hindi gumagana. Sabi ko mayroong mali talaga. So ni-report namin siya agad. So within 4 days na-report namin siya agad. So pasok siya sa 7 days replacement. So ito na yun siya. Ano yun, Jitro? Ah, okay na.
Yung tira ka na. Ayos na.
Ayos oh. Oh, say hi sa mga vlog, ano ko, mga followers ko dyan. Yay! <laughs> So, ayan siya mga idol. Na. Ayun. So, nakagandahan na maganda yung coordinate nila sa customer service. Nag-decide kami na papalitan siya ng bago. So, ang pinalit nila dahil wala na silang ganong item o unit, ang sabi nila is mamili kami ng kaparehas lang din niya na halaga. So, ang pinalit nila sa amin is Whirlpool dryer. So, dryer na lang since natag-ulan na rin naman ngayon, so mahirap magpapatuyo sa labas. So, kinuha namin yung Whirlpool na dryer na. Since na mayroon kami ding Samsung na top load nga lang. So, ito siya, bago din naman. Kaso, 7 kilograms, top load nga lang. So, ayan siya. So, napakaganda rin naman mga idol na dahil maganda yung mga yung coordinate ng customer service ng Samsung na kasi talagang Samsung yung brand namin ng mga appliances namin. So, ayan siya. Ito, napakaganda niya. 7 kilograms. Ayan. Ito yung Whirlpool. So, ito yung function niya. So, ito yung washing namin. Since nabago rin naman namin siyang bili. So, ayan, ito na lang pinalit namin. So, itong <laughs> rep namin mga idol, baka mayroong gustong bumili, nakatambak na lang to <laughs> sa sobrang daming gamit. So, ayan, maganda pa mga idol, you know? Kung gusto nyong bilhin yung rep namin, binebenta po yan. <laughs> Malinis na siya. Hindi na siya namin nagagamit kasi marami na kaming rep. So, that's it. Thank you, thank you Samsung sa magandang customer service ninyo. So, salamat, salamat. Thank you, thank you. Have a good day.
So, ayan na nga mga idol, you know, yung washing machine na Samsung binili namin. Ito yung bagong unit na pagdating, tinry namin agad siya para masubukan namin yung quality ng Samsung na front load. So, ayan siya, nagloko siya dito sa ang nakaset namin ito is quick wash eh. Ayan, or denim, tinesting din namin sa lahat ng program niya, pero hindi talaga siya gumagana. Quick wash, wall, spin and range. So, ayan, nagpo-4C siya palagi. So, sabi namin, hindi naman to ganito dahil sa barko nga, ang gamit namin is ganitong washing machine ay hindi naman ganito yung may lumalabas na 4C. So, ayan nga, dahil kinontak namin yung service ng Samsung at agad naman may technician silang pumunta. So, nung pag-check nila doon sa unit, binuksan pa nila yan lahat, tinanggalan ng tornilyo. So, yan yung ilalim. So, nakikita nila mayroong ngat-ngat nung daga, yung ano, pinaka pressure nung tubig. So, kaya pala hindi siya gumagana mga idol, you know? Kasi may ngat-ngat siya. So, nandun, itong binili kasi namin is stock siya doon sa store nung binilhan namin ito. So, hindi namin alam kung ilang buwan na itong naka-stock siya doon, naka-display. So, talagang hindi namin chinek niya. Ang pag-testing lang doon is yung gumagana, umiikot. Pero yung paglagay ng tubig is wala. So, nabili namin siya agad at binili. Yan yung ngat-ngat niya dito sa hose. Yan, may connection pa yan sa baba. At yan, binaklas pa nila doon sa pinakailalim. Ito ay bagong-bago siya mga idol, you know? Binuksan nila yung ilalim at yun nga, mayroon pa dong isang ngat-ngat na daga. So yan nga, may ngat-ngat pa siya dito sa pinakailalim. So, dito naman sa bahay namin ay talagang ano kami sa daga din. Talagang masasabi namin walang daga dahil close talaga siya. May mga net yung ano namin para hindi kami pasukin ng anumang insekto. So, at ito naman ay 3 days lang.